Eto na, ang pinaka pogi sa lahat, Lolo Mio! O ano masasabi mo? Rate mo yung asawa mo one to ten.
Ay, siyempre, one hundred, hindi ba?
Masyado. Kinilig naman si Tito Lito. Uy, yun oh. <laughs> Parang galing ibang bansa ata.
Mayayari ka mamaya.
<laughs> Oo.
Wala sa mahal.
Ako na po pinapakilala. Wait lang.
Yung reaksyon ng asawa mananalo dyan, ha?
Ah, <laughs> kaya nagkausap na pala si Tito Lito. Tsaka si Tita.
Kuya, ready na, ready, ready. Okay, akin na po pinapakilala. Ang Dingdong Dantes ng Manalastas. Kahit nagpupunta ng bundok, Dingdong Dantes pa rin. Tate Ram!
Let's welcome the master of the show, Tito Sexy and Kuya Dave. Palakpakan!
At ano lang, kasi last, bago natin pasa sa ating M C, so last time, kami, yung mga lalaki yung nag-effort para ayusan. So this time naman, mga babae naman yung mag-effort. So may patikim na po kayo kung anong effort ang gagawin natin mamaya. At dahil dyan, bago tayo mag-effort, ipasa ko na sa M C anong unang gagawin.
Mm.
Dahil dyan, meron, ang lahat ng couples is meron silang apat na O O T D for today. So, yan, pinili ng kanilang mga, ano, wife para sa kanilang mga husband.
Mm. May ganun pala.
Habang na, pero once na after, after nilang mag-prepare, may games naman yun after. Okay, tama dito.
Mm.
Anong first outfit?
Dahil, eh, syempre, doon na tayo agad sa ano. Ano bang outfit ni Lolo yan? Pang formal na ba yan? O pang ano? Hindi ba yan? Bikers yan? Bikers look.
Bikers look.
Okay. So, punta na tayo sa bikers look. Okay, pakita Okay, para makita lang nila kung
Bikers look.
Okay, so yun po mga kaTechRam, no, meron po tayo. Unang outfit natin is yan dito si Daniel Padilla. Ay! <laughs> Hindi pala.
Dali yung gumigilid yung ano, ulo.
Guys,
Para makita yung hairstyle.
So yun po mga kaTechRam, ang unang outfit natin is uh, biker outfit. Na yan, pinangunahan na po ni Lolo. Uwian na po lahat, uwian na.
May nanalo na.
May panalo na eh.
Oh, wait, one thing pala mga kaTechRam. Ano to ha? May criteria po to ha. Mag-comment po sa pinaka number one ngayong araw guys ha. Babasahin po yan.
Kunwari ta, bikers look. Panalo.
Oo, biker. Si Lolo, halimbawa.
Wala pong ano ha, lahat sila pogi, ganon.
Tama po.
Mamimili
Ah, mamimili ah.
Shoutout po mga kaTechRam, I love you po. Panalo na ako.
Mm.
Basehan, basehan lang yan.
Tinulungan mo ba si Lolo mo, Kuya Steve?
Ah, sa pagbihis lang daw, sa forma, kahit naman wala ako, formado talaga.
Grabe naman. Alam ko, ano eh, as- with assist ni Kuya Steve eh.
Okay.
Mm, thank you.
Aba, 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 aba. Pabilis naman.
Okay.
Nagtatanggalan na guys.
Number one, number two, number three. Ay, Tito Ram, dito yung mga kadamitan eh. Nandito sa room.
Si Tita Jack.
Hmm? Okay.
Ayan, pwede.
Ayan.
Ah,
Mhm, ayan. Okay, sige. Sama, sama ko kayo to. Bali, ang sa inyo to na na-prepare ni Tita Jack ay itong sando, tsaka ito to. Para, para litaw daw ang pagkamaskulado nyo to.
Ah, okay. Sige.
Okay.
Thank you.
Ah, dito na lang, Ota. Sa labas.
Hindi ba biker yan? Biker yan eh, di ba?
Mm-mm.
Ah, hindi.
Siyempre, anong dis- diskarte yan ng mga ano, ng mga asawa? Eh, ano ang diskarte ni Lola sa look ni Lolo?
Wow!
Two issues. Oh, Raven, oh, you help tatay, help tatay.
Mga kaTechRam, so ayan na ba na?
Ba't hindi ka nasa loob habang nagbibihis?
Ay, syempre.
Ha?
Ikaw na masyado ka naman.
Oo, pa siya guide. Guide ba?
Ano eh, sisilip na lang mamaya.
Ayun. <laughs> Nagtatago-tago naman kayo dyan.
Ay, alam mo naman.
Ba, grabe ah, biker na biker look ah.
Sayang ko nga kayo eh.
Rider na rider ang datingan to. Okay.
Wow! Panalo na talaga ang lolo. May lambing na ni Raven. Mm-hmm. Lolo, go to lolo daw.
Na daw eh.
Ah, may kiss na daw, lo. Ah. Syodo. Lolo's boy talaga.
So, ang first game is uh, lobo ata.
Uy. Ah, yung ano ta? Ah, yung paper.
Passing the balloon. Paper dan.
Hmm, kasi yan ang pinakakomportable nilang ano eh, attire eh. Ah, silip tayo dito sa isang room. Tao po!
Hi!
Okay, okay.
Ay!
Ano pong update?
Ah, meron po akong special, ano, special, ah, ano tawag sa'yo?
Ah, kumuha kayo ng specialist na ano, ng forma.
Ano tawag? Hindi! Yeah, stylist. Ah, pinakikilala ko po ang aking pong stylist. Tignan nyo naman po. Ah, ito po ang aking pong uh, sports uh, attire.
Okay, okay.
Baka di niyo po kaya ako po si Daniel Padilla. Ay, Dave Manalastas po pala. Pares lang pala ng D, kaya nauna.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yes. So, dahil po, siyempre, yung aking asawa ay buntis, nahirapan pong maggalaw, eh, naobliga po tayong mag-hire ng stylist po from uh, G M A seven.
Okay, magkano T F mo, sir?
T F?
Mm-hmm.
T Y.
T Y. Oh, tama. Yung T F mo ay T Y. <laughs>
Parang, parang gulat ako doon ah.
Wala nang nasabi, no? Okay, lipat, lipat.
Sige, sige. Uh, lipat ka muna doon.
Okay. Oh, grabe naman si tita. Nakasalampak na si tita.
Ikaw pala mag-aayos. Ayusin mo nga.
<laughs> Sinisipon na. Tumutulo na sipon niya to.
Oh, hirap sa ano eh.
Okay, grabe ang lambing ni Tita Janet.
Ay, si Rambo pala. May shades ba si Rambo, Steve?
Ah, kailangan
Para...
Bakit hindi ka maka... Ano?
Wow!
yung sulat ko nag
Michael Jackson, is that you? <laughs> Masikip to, yung shoes?
Oo, oh, so may pagtos po kasi ako kagabi.
Oh no. Ah, ah, kaya pala. Pwede to.
Eh, mag, ano ba mamaya? Mag,
Pwede to tanggalin nyo muna yung jacket. Parang nakaganon muna.
ah, okay.
Ayan. Para kita ko yung ano, pagkamaskulado nyo to. Yun oh.
Oo, tapos saka mo siya isusuot nun, tay.
Kaso, pagka wala kaya yata ilong, hindi ano.
Hindi, hindi.
Hindi.
Okay to, okay. Okay. Oh, pogi daw. Hindi na napigilan ni tita. Hindi, pogi mo. <laughs> Si Tita Rosel din, kinilig kanina eh. Nung nakita si Tito Ryan eh.
Pwede kaya pagka nag-vlog ka, nakaganito ka, parang nakakaya eh, no?
<laughs> Eh, kung rider kayo to, pwede naman. Kasi iwas ano eh.
Kailangan nakasalamin talaga.
Oo, oh, to. Maganda to yung entrance nyo para may dating, tanggalin. Pa, kasi yung sando ang...
Tanggalin muna.
Kaya ako pinag...
Kaso makita yung katawan ko.
Oo, oh, to. Ma...
Ah, mas okay. Tapos susuot.
Mapali eh. Ayan, dalhin nyo dito to. Kunwari. Yan.
Parang nakakahiya.
Siyempre. Dito!
<laughs>
<laughs>
Alam mo yung parang kayo nag-yung time na nag-swimming kayo sa C W.
Ah, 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 ah. Uy! Uy, siya.
Stylist, stylist. Ano paano?
Go!
You know. Okay, okay.
Thank you, thank you, thank you.
Oh, ready na, ready na daw.
Eto na, ang pinaka pogi sa lahat, Lolo Mio!
Oh, wait lang, lo. Wait lang. Tayo muna dyan, lo. Oh. Siyempre. Oh, isa pa, kiss. Kiss. Okay.
Nakakita niyo na!
Okay, okay.
Ah, so yung may kinakabahan na, may ganun pala sa
Ha?
Okay.
Alino, alino?
Oo, kinakabahan na.
Ah, kinakabahan.
Kasi may ganun sa loob daw pala.
Okay, next.
Yung kambal mo kamo.
Di, dito, dito po ang ano, minamahal na asawa.
Tita Janet!
Tabihan mo dito, dito. Para kita ang pag-announce.
Magtabi kayo ni Tita para makita kayo.
Oh, yeah. Para kita ang announce.
Okay, akin na pong pinapakilala. Yung kambal ko daw. Ay, kambal ko pala! Kambal ko daw.
<laughs> Daw, parang
Kambal ko pala. Oo nga, kambal ko.
Okay
Patay,
ayaw mo.
na, mas gusto mo, ang gusto maging kambal ako.
patay, patay, patay. Okay, akin na pong pinakilala. Ang kambal ko.
Oh!
Dito, dito.
Yo, Tito Lito!
Nasaan yung kambal ko? Daw! Ay, ito!
Ang kambal ni Kuya ko.
Uy, grabe yun, oh. Grabe, pagalingan pala ng reaksyon. <laughs> Oh.
Akala ko construction worker, biker pala.
Ay! Grabe, no? Oh. So sa inyo, tita, tita. Grabe naman yon.
Wow!
Okay, kiss ko lang.
O, ano masasabi mo? Rate mo yung asawa mo one to ten.
Ay, siyempre, one hundred hindi ba?
Siya, do kinilig naman si Tito Lito. Uy, yun, oh. <laughs> Parang galing ibang bansa ata.
Mayayari ka mamaya.
<laughs> Oo.
Okay!
Guys, kaTechRam, mauna po si Lola kanina. Ngayon, si Tita dito. So, tingnan niyo po sa kanila, sa kanila kung sino ang pinaka number one, ha?
Okay. Ah, ah,
Next!
Tatawagin ko muna yung Marian ng Manalastas, si Marian Rivera.
Ah, Marian
ah, okay.
Marian,
Rivera.
Sunduin, sunduin.
eh-escort na ko muna si Marian.
Sunduin, sunduin.
Napaka-S.
Marian, dito lang po kay Marian.
O, tita. <laughs>
O, go na! Tabi kayo sa gilid.
Okay.
Ako na po pinapakilala.
Yung reaksyon ng asawa mananalo dyan, ha?
Oh, wait lang. Ah, <laughs> kaya nagkausap na pala si Tito Lito. Tsaka si Tita.
Kuya, ready na, ready, ready. Okay, akin na po pinapakilala. Ang Dingdong Dantes ng Manalastas. Kahit nagpupunta ng bundok, Dingdong Dantes pa rin. Tate Ram!
Dito yung reaction mo sa harap. Ulit lang, wag. <laughs> Ba't parang di ka, di ka makapaniwala sa, sa outfit.
O, go! Time!
Okay lang. <laughs>
Ah, susunod ko ba?
Ay, ito pa.
Model, model, model.
Siyempre, po, i-model niyo muna to. Oh, grabe.
Ah, okay. Paano ba?
Kunwari.
Ayan.
Grabe yun, oh.
Ayan. Wala bang kiss dyan, ah?
Ah, anong masasabi ni Tita Jack? Oh?
Dapat gawin ko yung ano, ginawa ni Tatang.
Napakasanting. Ah.
Ginanyan niya si Inda tsaka niya kinis. Dapat ikaw ang gagawa.
Ah, oh. Yeah. <laughs> Siyempre, nanggigil kay Tito Ram. Ay, ah, ikaw din, paglaki.
Ah, okay.
Uy, dumadakis.
Dapat yata tanggalin ko ito, nakakaya.
You know. Mata sa mata. Huh?
Wait lang! Nagkikiss pa dito.
You know.
Ilang lang, ilang lang.
Ah, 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 ah.
Ilang buwan na ba to? Ilang buwan na? May, may isang taon na ba to?
May isang tao.
Ah, masusundan na yan.
Ayun. <laughs> Anong sagot dito, tita? <laughs> Okay.
Okay, Tita Steve,
Thank you,
Pogi, oh.
now here.
Kuya Steve. Thank you.
Oh, next, next. Ah, ah, nagko-coach pa, nagko-coach.
Ay, si, ano, Bray.
Sabi!
Yung, pa, yung bangs mo, bangs!
Ay, excited time. Actually, guys, hindi naman sa makikita si Kuya Brian excited kasi nakikita nyo, tatlo na sila, pagbaba ng mga couple, nagkikiss. Parang feeling ko dun excited si Kuya Brian.
Ba't dumidila si tita ba?
Oh, to.
Ano yung reaction mo?
Na?
Anong dumidila?
Oh, ano si tita eh?
Ano sabi? Anong...
Ayun, ayun.
Ayun? Ah.
Ba't dumidila si tita?
Okay, go! Tito Bryce! Dito ka na sa Bryce!
Ah, okay, okay, okay. Ready, ready.
Tito Bryce!
Si Mary, ang mananalo, yung reaksyon ng babae.
Okay.
Ah, ganun ba?
So, ito na, guys. Ang ating um, pinaka-pinaka,
Please, Kuya Brian!
Ay, kinakabahan.
pogi, Kuya Brian!
Kinakabahan ako, Daddy.
Grabe!
Oh, kiss, kiss, kiss! Kiss, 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 kiss!
Makita muna tayo dalawa.
Kiss na muna!
Dalawa tayo ganito.
Ako kunwari kakalabitin daw ni Tito Brian.
Kalabitin mo na.
O kunwari, kunwari, nasa isang tita. Sado!
Kinilig ako!
Kalalim ng bali, gumagano yung bali. <laughs>
Ayusin mo, maganda, ayusin mo muna yung ano.
Gusto mo talaga na ah.
Tara na! Ang gusto niyo si Mary Jane, pinakapogi!
Grabe. Mm-hmm.
Ayusin mo, masyado, huwag kang kakabahan.
Oh, go.
Okay?
Ah.
Okay.
Pose!
Post na post.
Oh, kiss na.
Uy. Ba't gumuso ka, tita?
Tara, tara.
Tara. <laughs> Tara? Paano daw? Paano daw?
Tara, tara.
Tara.
Oh, Tita Rosel!
Okay, okay. Next. Tita Rosel.
Okay. So, kung may uh, Ding Dong at Marian tayo, guys, meron tayong Ryan Bang. Ay, Esther Ryan Agoncillo. <laughs> Tito Ryan! Go down!
Tita, nakakanyan, tita.
Reaksyon na ng asawa!
Ba?
Ay, gumagalaw na si Rosel, oh!
Grabe, parang nililipad yung buhok ni tita, oh. Oo. Uy! Grabe yun, ah. Magaling, magaling. Magaling, magaling. Oh.
Maganda yung liner.
Oo, oh, oh, oh. Ah, ano, anong, ano? Bad boy. Sado, bad boy na bad boy.
Pwede bang ano? Pwede bang paangkas?
<laughs> Oh, ano sagot? Aangkas daw, aangkas. <laughs> Hindi, hindi napigilan, tinanong na. Oh.
Gwapo talaga.
Ah, sige, sige.
<laughs>
Pasado ba? Pasado?
Oo, bad boy. Bad boy.
Oh.
Halika na.
Oh, kagatin mo daw ta. Mm. Ayun. Hmm? Uy! <laughs> Siguro ganyan diskarte nyo dati to kay Tita Rosel. Ah, ngayon lang.
Okay.
<laughs> Okay.
Let's go for our last, ano,
Magaling, magaling. Ah, siyempre, si Tita.
Hindi, tayo pa-demure muna tayo ngayon, ha? Tita Flor, kalma lang ha. Oo, papa-demure lang kami. Nay, kunin mo muna to, Nay!
Kalmayin ang pagkakilig.
Ay, tinapay ko na ito kasi kay Flor.
Ah, ah, ah.
Okay.
Wait lang, wait lang.
Na, ito na. Ito na talaga pinakagwapo, eh.
Ay, ang tagal na naman. So guys, nakita niyo na si
Kaya ito na resulta.
Pagka Malaglag!
Kajali?
Pag nanganak kayo, panalo na si Tek Jun.
<laughs> Huwag yung maranon pa.
Okay. Okay. So nakita niyo na si Lolo, nakita niyo na si Tatay Ram, nakita niyo na si Kajali, nakita niyo na si Kuya Brian, and si Tito Ryan.
Kuya Ryan. Yes.
Of course, ito na ang pinakabunso.
Yung bunso talaga.
Welcome! Please welcome, Tech June!
Grabe ah. Parang ang dahil ano ah. Isi oh, oh. Pause muna, pause muna, pause. Oh, meron pa isang pause.
Wala.
Oh, may isang pause pa. Uy! Bumunot din. Bumunot din, bumunot din. Ano? Ba't, ba't nabali? Saan nang galing? Naba?
Okay, flower business.
<laughs>
Ay, meron din siya. Madaya. Hindi ko nakita.
Wala, sige, mag-isip pala, sige, mag-isip. Yung salamin daw.
Oh, napakainit, kaTechRam.
O, isang ano, isang group picture!
Okay.
Ah, group picture.
Group picture, guys.
Shoutout po sa akin pong stylist, uh, kay D P.
Mhm, mhm. Oh, stylish, stylish. Okay. Masyado. Oh, tapos na. Okay, isa pa. Action. Uy!
Okay.
Okay! Okay! Okay daw. three, two, one, go.
It's a bird. No. It's a plane.
Grabe yun.
No.
O, tingin ko ito.
Jolly. The mayor.
Siya. Oh, isa pa. Isa pa.
Kahit na may shade mo kanya ka, tsaka may pag-yan.
Oh, pakita mo na to. Tanggalin mo.
Tas, tas.
Uy! <laughs> Nakalimutan ko may journal nga pala doon.
Ay, kaya manalo ko ngayon.
Go! Ito yung video ba?
Sige lo, galaw kayo lo. Iya. Si Lola, hindi kinikilig si Lola eh. <laughs> Okay, okay. And go. Hindi, hindi. Uy. Diyan ka pala. Parang ganun. Grabe. Mm. Ikot, ikot. three sixty, three sixty.
Parang nakikita ko si Tatang sa'yo.
<laughs> Tabi, tabi, tabi.
Ginawa yun tayo.
Ang sabay niyo tanggalin.
Oo nga, no? Parang si Lolo din. Okay.
Okay.
Next, next.
So again, kaTechRam, paki-comment lang, bikers, and then for example, si Jun, ganun lang ha guys ha. Kung sino sa tingin nyo ang pinaka.
Tekami!
Ah. <laughs> Dahil dyan,